Kasi ugali, ayan, nagsasarili na. Ah, ah, shit. Lata naman kay kag tutoy day, oy. Hoy. <laughs>
Ah, di mulata nga si Alpi natagbaw ana.
Ah! Ayan. Mga diha, mga sama kasi ugali, ayan, nagsasarili na lang banlaw siyang ulo.
Kuang.
Awara guys, oh. Tanawa rang tiguang o tanawa, tanawa. Oh. Iyang gigamit pa jud ang tawil pa jud sa kuan, pinun- pinuna sa tiil sa customer.
Saan?
Kana imong gigamit.
Di uy, di na gikan oh.
Imo nang gikuha oy dito sa pamunas tiil sa customer.
Di uy.
<laughs> Sa butso.
Asa man?
<laughs> Luag na kay siyang tutoy ay. Ala, uy, uy. Luno, kumbaga ba, kay luno na gyud siyang tutoy. Lunuhon na kag tutoy. <laughs> Ay, Krista! A day of my life, as baklang burikat, nanimaho og nagluno na iyang tutoy. Kay sigig, sigig pa, ugay-ugay siya tutoy. Ala, uy, kaluod ba tigwang. <laughs> Uy, bayot. Unsa na bayot? Nagtulo-tulo na!
Wa man kay maludi si Alpi, sarapan man gani.
Na, kaluod uroy. Eh, tiguang nag nanguwag lang gyapon tiguang na.
Nga.
Sus, Ginoo ko.
Huwag mo gayon ng bata nga ako pa kaya.
Pagkunin taon, uy, pagbago taon Kristi, uy, kay sesenta y tres anyos na biya ka niya. <laughs>
Bako pa ko na sa sinsa uy.
Mag sesenta y tres anyos na ka niya, inaana lang gyapon ka, taga nanguwag lang gyapon ka, unsa man tang bayutan ni. Hoy.
Di man sila magbagos ko ah, kay mosulod kuan.
Ano nga na yung taon na imong pagpamiga day, uy. Simula disisiyete anyos ang tao, eh, hantod karon mao gyapon. <laughs>
Tama sa matagbaw na ako.
Ang imong ang imong kuanan kay disisiyete anyos imong mga tirada no. Hangtod karon yung mga bata nimong customer imong gitirada. <laughs>
Sila may muduol na ako, di man ako.
Kagwapa ay na huot og kay lubot oh. Luno, huot kay lubot pero luno na kay tutoy. Sige mapaugay ang disisiyete anyos da. Risi hurot ng tutoy ng duga.